What's up mga truepaps? Another gala na naman to. It's tonight ay nasa Over the Top tayo sa Angono, Rizal at libutin natin ang buong lugar.
Try to be kind. There's always still a part of you you leave behind. When it falls apart, there's no easy way.
Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Umpisa natin ang paggala dito sa entrada ng lugar na ito. Pagpasok namin dito, medyo mahaba ang pila pero mabilis naman ang pagpapapasok ng mga parking attendant. May time lang talaga na napupuno sila sa parkingan kaya hintay-hintay lang na may lumabas, lalo na sa four wheels. Sa single, mabilis naman ang pagpapapark. thirty pesos sa single, fifty pesos sa four wheels. Pwede rin mag-park sa kabila kung sakali na puno na rito sa baba. Ganon din naman ang presyo. Ngayon nakapasok na tayo, umpisa natin ang pag-ikot from left to right. Ang una nyo makikita pagpasok nyo rito ay ang mga pagong.
Kaway naman dyan, mga tol. Ayos, master. Sulit dito, sulit.
Gaya ng sabi ni Master Imon, sulit dito. Hindi naman siya ganun ka-pricey. Sakto lang para sa lugar na to. By the way, sa mga pagkain dito, kumpleto sila ng ino-offer mga truepaps. Di kayo mauumay sa dami ng pagkain na pagpipilian mula sa drinks, sa milkshakes, smoothies, soft drinks, and alcoholic beverages kasi pwede mag-inom dito, meron sila dito. And meron din silang pizza, pasta, burger, ihaw-ihaw, mga prito, tuhog-tuhog, barbecue.
Kikiam, fishball, tokneneng, kwek-kwek, calamares.
Meron sila ng mga pagkain na yon. Bawal nga pala yung outside food sa lugar na ito, pero di naman sila nagche-check o hindi sila mahigpit sa ganung bagay. May live band din na nag-e-entertain sa lugar na to. Habang kumakain kami, nagiinom, nakaka-stress relief talaga. Hanggang sa likod ng stage may mga pwesto pa po dyan. Maluwag pa dyan mga paps. Nagawi kami rito na Sabado ng gabi. Nagkayayaan lang ang mga pagong na magkape ngayong gabi. At dito namin napili magpunta. Tamang banding lang kasi medyo matagal-tagal din kaming walang gala. Kaya eto, gumala kami na mabilisan lang. Bago kami pumunta rito, sobrang lakas ng ulan sa North Caloocan. Kaya kala namin di na kami matutuloy. Pumunta kami rito ng alas nuwebe ng gabi, then nauna na kami ng alas dose, pero yung mga kasama namin na nagiinom hanggang alas singko sila ng madaling araw dyan. Pagdating namin dito, worth it naman kasi maaliwalas yung panahon with matching stars twinkling pa sa kalangitan. Dito sa likod nga pala ng stage ay pwede na kayo mag-sightseeing. Madilim lang sa cellphone ko pero sa actual, mas maganda yan. Makikita nyo talaga, tanaw nyo yung city lights by night. Pagpasok nyo rito, eto kagad yung pupukaw sa paningin ninyo.
Tanaw rito yung Metro Manila, makikita nyo rito. Then siguro mas maganda kapag ka pa-sunset kasi makikita nyo yung kabuuan ng lugar. Hindi katulad paggabi, ito nga ang nakikita lang natin karamihan, yung dilim. Lalo low class lang yung cellphone ko, Samsung A fifteen. <laughs> Ano pa aasahan nyo? Tara, proceed tayo sa banda dito. May viewing deck din dyan. Dyan din yung parking area ng mga kotse, ng motor, makikita nyo dyan. Then may malalaki tayong T V dyan para ma- nakikita nyo yung mga tumutugtog, yung mga nag-e-entertain dyan sa entablado. Then ito nga yung kabilang view deck sa lugar na to. Yan, puro dilim na naman kasi ang dilim na cellphone ko. Yan yung paligid. Kumikidlat-kidlat pa dun sa kalayuan. Bakas pa ng ulan yan na pinanggalingan namin. Habang nandito kayo sa area na to, pwede kayo mag-inom. Uh, kung nakakabote naman, walang problema. Kung naka-milkshake kayo, pwede rin. Basta may open na space, pwede kayo pumwesto dyan. Tapos dito sa second floor, meron din tayong pwesto. Kung puno na sa baba, pwede kayo pumwesto dyan. Hindi ako handa mga paps, pero nagdala talaga ako ng laser sa lugar na to. <laughs> Para makita ko lang na, kasi ngayon ko lang makikita na kung hanggang saan ba abutin ng laser na to. Medyo lobat nga siya eh, kasi hindi ko siya na-charge. Ayan, tamang laser pointing lang tayo sa malayo. Sa sobrang layo mga paps, actually hindi na naabot ng laser na dala ko yung pinakadulo na pwede niya maabot. Pero ayan, oh, tignan nyo. <laughs> Inner child. Check naman natin yung isa sa mga banda na tutugtog ngayong gabi.
First song po namin, itong Azure.
Magagaling mga tumutugtog dito mga paps, mga pang-battle of the bands. Then proceed tayo banda rito. Paikot lang naman yung lugar na to. Tapos kumpara sa iba, malaki na yung lugar nila para sa tambayan o inuman. Makikita nyo naman sa dami ng na-accommodate na nakapark na motor, ha? Masasabi natin na malaki talaga yung lugar na to. Madaming tao sa mga panahon na ito, lalo't weekend kami pumunta, punuan talaga. Kaya bago kami makaupo as a group, ay naghanap kami ng ano, mahihintay na pwestong mababakante. Tamang tingin lang sa nakaupo, tapos taasan ng kilay, usap tayo sa mata, tapos tipong sinasabi namin na kami naman dyan. <laughs> Tapos sa hindi kalayuan, nandito naman yung public common C R nila. Pila talaga mga paps, kaya kung naiihi na kayo, huwag nyo nang pigilan dahil pipila kayo sa dulo sigurado. Lalo kapag maraming tao. Pakicheck na lang din mga true paps yung video papunta rito kung gaano katarik. Then pakurba-kurba kasi yung daan dito para may idea kayo kung paano papasok dito. Oo nga pala mga paps, twenty-four hours yung lugar na to. Um, pauwi na kami alas dos ng madaling araw. May mga nagdadatingan pa eh. At ayun, nandito na ulit tayo sa starting point natin sa entrance. Then hanggang dito na lang muna sa ngayon mga true paps. Salamat, cut! Hanggang sa susunod na paggala.
Paalam!
I hope this time is love. What should I do, baby? How will I know that you're the man? I'm craving love. I'm craving love. I hope this time is love. That you're the man. I hope this time is love. What will I do? Where will I go?